Ang Itim na Palengke, Aswang, at ang Nililihim ng mga Gabi. Kung alam ko lang, kung alam ko lang kung anong nilulula ng truck na yon, sana'y hindi na ako pumayag. Pero sa gutom, sa utang, sa desperasyon, wala akong karapatang tumanggi. Isa akong pahinante at sa mundong ginagalawan ko, hindi uso ang tanong. Basta may bayad, trabaho lang. Ang pangalan ko ay Noel, 32 anyos, tubong Davao del Sur, at sa maikling panahon ng buhay ko, kung saan-saan na ako napadpad para lang makaraos. Lahat ng klase ng trabaho, napasok ko na: kargador sa pier, tagabuhat ng baboy sa palengke, pahinante sa mga delivery truck. Pero ang trabahong ito, ito ang naging daan sa pinakamalupit, pinakakakilakilabot na bangungot na hinding-hindi ko malilimutan. Gabi na noon, nasa karinderya ako. Umuulan ng mahina at nagkakape sa isang sulok habang binibilang ang barya kong kulang pa para sa ulam. Nilapitan ako ni Carlo, dating kasamahan ko sa pantalan. "May racket ako, Noel," anya habang hinihigop ang sabaw ng tinola. "Malaki ang bayad, triple ng normal, pero bawal ang tanong." Tumitig ako sa kanya. Si Carlo ay matipuno, may tatlong ahas sa braso, at palaging amoy sigarilyo't langis. Halatang sangkot na sa mga trabahong di legal. "Saan tayo pupunta?" Tanong ko. "Sa bundok, dapit hapon ang biyahe. Maghahakot tayo ng espesyal na karga, di basta-basta." Kumindat siya. Sa isip-isip ko, ano ba namang masama sa isang biyahe kung malaki ang kita? Utang ko sa palengke at renta, sa inuupahan kong barong-barong, lahat yon pwedeng mabayaran sa isang biyahe lang. Sumapit ang hapon. Pumunta kami sa isang bakanting lote sa paanan ng bundok ng Mount Kalatungan. Lugar na halos walang signal, palibhasa'y liblib at masukal. Naroon ang isang lumang truck, kulay itim, walang plaka. May tatlong lalaki pa kaming kasabwat, mga di ko kilala. Lahat tahimik, puro matitikas at parang sanay sa dahas. Isa roon si Mang Victor, may edad na. Puti na ang buhok, pero matigas pa rin ang pangangatawan. Mapupula ang mata niya at tila may itinatagong hiwaga. Siya raw ang supervisor ng biyahe. "Ano bang laman nito?" Tanong ko habang nilalapat ang pamatong sa balikat. Hindi siya ngumiti.
Huwag ka nang makialam kung ayaw mong makisali sa problema. Basta hawakan mo yan.
Huwag mong bubuksan kahit anong mangyari.
Ang laman ng truck, mga kahon na bakal. May mga ukit na parang sinaunang sulat. At ang ilan ay may mga butas. Doon lumalabas ang malamig na simoy na tila may amoy na mabahot bulok. Maya-maya'y narinig ko ang mahihinang ungol mula sa isa sa mga kahon. Hindi hayop yon, hindi rin tao. Bakit may gumagalaw? Tanong ko, nanginginig.
Mga alaga.
Sabat ni Carlo, habang binibitbit ang isa pang mas maliit na kahon.
Mga aswang na ibebenta sa black market.
Ang destinasyon namin, isang lihim na lugar sa ilalim ng isang territory, sa mismong paanan ng bundok. Isang kuweba na may patag na daanan papasok sa kailaliman ng lupa. Ayon kay Mang Victor, naroon ang itim na pamilihan, isang tagong lugar kung saan binebenta ang mga bawal. Mga sinaunang anting-anting, mga nahukay na buto ng duwende, at mga aswang na pinaniniwalaang nagbibigay ng swerte sa mga mayamang kolektor. Ang mga bumibili raw ay hindi basta-basta. Mga politiko, negosyante, mga may-ari ng hasyenda, pati artista. Lahat sila naniniwalang ang pag-aalaga ng aswang ay magdadala ng yaman, lakas, at kapangyarihan. Pagdating namin sa kuweba, sinalubong kami ng mga tanod na nakasuot ng itim na balabal at may mga nakapintang simbolo sa mukha. Pumasok kami sa isang napakalaking silid na may ilaw na apoy at doon ko nakita ang mga nilalang sa mga hawla. Isang manananggal. Mahaba ang buhok, nakatali ang kalahating katawan habang ang mga pakpak niya'y parang balat ng paniki. Ang katawan niya'y hati na at ang kalahati ay nasa loob ng isa pang kahon na gawa sa salamin. Isang tiktik, mukhang matanda, kalansay ang balat, may mahabang dila na pilit inaabot ang isang kakaibang unggoy sa kabilang hawla. Ang tunog ng tiktik ay umaalingawngaw sa loob. Dalawang wakwak, malalaki, may pulang mata at pakpak na tila may kalmot ng demonyo. Nakakadena pero patuloy na naglalaway at umaatungal. Isang bangkilan ang pinakakaiba. Isang babaeng maganda, maputla, mahaba ang pilikmata at malamlam ang mata. Nakaupo siya sa loob ng hawla, parang tao. Pero ang aura niya'y iba. Hindi siya nakatali, pero walang lumalapit sa kanya. Bakit di yan nakakadena? Tanong ko kay Carlo.
Bangkilan yan, hindi siya nagwawala. Pero kaya niyang pumatay gamit lang ang hininga niya. Huwag kang magkakamaling titigan ng matagal.
Nagumpisa ang auksyon pagsapit ng hating gabi.
Sa gitna ng kuweba, may itim na altar na pinalilibutan ng kandilang itim at pulang buhangin. Isa-isang inilalabas ang mga alok. Anting-anting mula sa hukay ng mga datu, mga alahas na kinuha mula sa katawan ng isang bangkay na hindi naagnas, at maliliit na sisidlang may mga matang kumikilos pa rin sa loob. Pero ang pinakahinihintay ng lahat, ang mga nilalang. Nakatayo lang kami ni na Carlo sa gilid habang pinanonood ang mga kliyente. Puro nakasuot ng mamahaling coat. Ang iba'y may takip ang mukha. Ang ilan ay may kasamang bodyguard na armado ng mahahabang kutsilyo at baril.
2 milyong piso para sa manananggal.
Sigaw ng auctioneer.
30 milyong piso para sa bangkilan.
Sabay-sabay na bulungan sa paligid. Tiningnan ko ang babae sa loob ng hawla, ang bangkilan. Tahimik lang siyang nakaupo. Ang mahabang buhok ay parang lambong ng gabi at ang mga matay walang emosyon. Pero hindi ko maipaliwanag, may kung anong humihila sa akin palapit sa kanya. Biglang nawalan ng ilaw ang buong kuweba. Sabay-sabay na nagsigawan ang mga tao. Ang mga kandila ay napundi. Isang nakakakilabot na katahimikan ang bumalot sa paligid. Maya-maya'y isang sigaw ang sumambulat mula sa di kalayuan. Tiningnan ko si Carlo. Nagkakandaugaga siya sa pagsindi ng flashlight. Ako na may kinapa ang hawak kong bakal na tubo. Isang bagay na lagi kong dala bilang pananggalang.
Hoy! Yung wakwak nakatakas!
Sigaw ng isang tanod. At doon ko sila nakita. Isang wakwak na nakawala sa hawla, dumagit ng isang mayamang matanda, at sa harap ng lahat, pinunit ang dibdib nito gamit ang mahahabang kuko, sinungkit ang puso, at nilamon. Dumaan ito sa ibabaw namin, dala ang dugo ang katawan, at lumipad sa kisame ng kuweba. Isang tanod ang sinugod ito gamit ang bolo. Pero bago pa siya makalapit, isang tiktik ang gumapang pababa mula sa poste. Pinatalsik ang mahaba nitong dila at tinusok sa leeg ng tanod. Umarko ang dugo sa hangin. Ang tunog ng tik-tik-tik-tik ay nagmistulang orasan ng kamatayan. Nagsimula ng magkagulo ang lahat. May mga sumisigaw, may mga tumatakbo papalayo, pero walang makalabas. Ang labasan ng kuweba ay biglang isinara ng puwersang di maipaliwanag. Parang may nagsara mula sa loob mismo ng lupa. Tumakbo ako, naghahanap ng matatakasan. Pero sa halip, nakita ko ang hawla ng bangkilan. Wasak na. Nasa labas siya. Hindi siya tumatakbo. Hindi rin siya nanlilisik ang mata.
Tumayo lang siya roon, tahimik, nakasuot ng puting damit na basang-basa sa dugo ng ibang tumilapon sa kanya. Tumingin siya sa akin, diretso sa mata, at napako ako sa kinatatayuan ko.
Halika kung ayaw mong mamatay.
Hindi ko alam kung bakit ako sumunod. Siguro dahil siya lang ang mukhang hindi halimaw sa lahat ng naroon. O siguro dahil sa kabila ng lahat, nakita ko sa mga mata niya ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Kalungkutan. Hinila niya ako papunta sa likod ng altar, kung saan may makitid na lagusan. Isang siwang lang ito sa bato, pero sapat para makalusot ang isang tao. Pumasok kami roon, at habang ang buong kuweba ay inuulan ng sigaw, halakhak, at lagabog ng laman sa mabatong sahig, naririnig ko pa rin ang tik-tik-tik, ang pakpak ng wakwak, at ang pag-iyak ng mga taong walang laban. "Bakit mo ako iniligtas?" Tanong ko habang gumagapang kami sa makipot na lagusan.
Huli na para sa kanila, pero ikaw, iba ka.
Iba paano?
Hindi mo gusto ang ginagawa nila. Hindi ka gaya ng iba mong kasama.
Pagkatapos ng halos 20 minutong paggapang, nakalabas kami sa gilid ng isang sapa sa kagubatan. Doon ko siya mas napagmasdan. Ang balat niya'y maputlang maputi, halos parang porselana. Ang buhok niya'y itim na itim, mahaba hanggang baywang, at ang mga mata niya'y malalim. Pero mapayapa. Walang halimaw sa anyo niya. Mukha siyang isang dalagang maharlika mula sa panahon ng Kastila. "Anong pangalan mo?" Tanong ko.
Rosa.
Sagot niya. At sa gitna ng gabi ng takot at patayan, naramdaman ko ang kakaibang katahimikan sa piling niya. Habang tinatahak namin ni Rosa ang masukal na gubat ng Mindanao, ramdam ko pa rin ang panginginig sa mga daliri ko. Hindi dahil sa lamig, dahil sa takot. Pero sa bawat hakbang na kasama ko siya, may bahagi sa akin na kumakalma. Tahimik siya habang naglalakad. Ang puting damit niya'y may bahid pa ng dugo, pero parang hindi niya alintana. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kitang-kita ang kinis ng balat niyang tila wala ni isang galos, kahit na halos gumapang kami sa batuhan at tinik.
Hindi ka ba nasusugatan? Tanong ko sa kanya. Umiling siya.
Hindi na sa tagal na panahon.
Napatigil ako. Ibig mong sabihin, tumango siya. At doon niya sinabi ang totoo.
Ako'y hindi na tao, Noel. Alam mo na isa akong bangkilan.
Napalunok ako. Alam ko ang mga kwento tungkol sa bangkilan, mga nilalang na nilikha upang maging bantay ng mga sinaunang kayamanan. Malalakas, magaganda, at halos immortal. Pero kapag ginising mula sa pagkakatulog, nagiging mapanganib, lalo na kapag pinilit gawing alipin.
Ako ang pinakahuli sa aming uri. Nakatali ako sa batong iyon sa kuweba ng mahigit 300 taon. Hanggang sa buksan nila ang kabaong ko para sa auksyon.
Bakit mo ako iniligtas?
Dahil hindi mo ako tiningnan na parang gamit.
Hindi ako nakasagot. Sa totoo lang may bahagi sa akin na takot pa rin. Pero mas nangingibabaw ang awa at pag-usisa. Matapos ang mahabang lakad, narating namin ang isang lumang bahay bakasyunan sa gitna ng gubat. Gawa ito sa makapal na kahoy, may malawak na balkonahe, at lumang bubong na natatakpan ng mga dahon.
Dito muna tayo magtago. Wala namang nakakakilala sa lugar na to.
Doon ako pansamantalang nanirahan. Isang linggo. Dalawa. Tumulong akong ayusin ang paligid, nagsisibak ng kahoy, naghahanap ng makakain. Si Rosa, hindi ko nakitang kumain ni minsan. Pero laging malakas, laging alerto. Araw-araw, mas lalo akong nahulog sa kanya. Sa kanyang tahimik na kilos. Sa paraan niyang tumingin. Sa lungkot na hindi niya sinasabi pero ramdam ko sa bawat haplos ng kanyang kamay sa aking sugat. Hanggang sa dumating ang isang gabing maulan. Habang nasa loob kami ng bahay at ako'y nanginginig sa ginaw, nilapitan niya ako. Hinawakan ang mukha ko at sa unang pagkakataon, hinalikan niya ako. Hindi iyon halik ng halimaw. Halik iyon ng isang nilalang na matagal nang nagdurusa sa katahimikan. Pagkalipas ng ilang linggo, bumalik kami sa kabihasnan. Dinala ko si Rosa sa isang lugar sa Bukidnon kung saan may mga kakilala akong pwedeng tumulong sa amin. Pinakilala ko siyang asawa ko. Walang nagtangkang magtanong. Dahil pagkatapos ng kaguluhan sa pamilihan, lahat ng sangkot ay naglahong parang bula. Patay ang iba. Ang mga nakaligtas ay hindi na nagsalita. Pero sa isang misteryosong paraan, Yumaman ako. Natagpuan ko sa loob ng bag ko ang isang luma, ngunit purong gintong kwintas. Sinubukan kong ibenta ito. At doon nagsimula ang aking kapalaran. Sinubukan ko ring tumaya sa loto. At nabigla ako nang nanalo ako. Bumili ako ng lupa, negosyo. Tumubo ang yaman ko na parang hindi nauubos. At si Rosa, habang tumatagal, lalo siyang gumaganda. Hindi siya tumatanda. Wala siyang bahid ng pagkasira kahit tumakbo ang taon. Isang gabi, habang ako'y pauwi mula sa lungsod, nasalubong ko si Carlo. Pero hindi siya masaya. Payat, parang walang kaluluwa. At nang magkatinginan kami, tinuro niya ako at pasigaw na sinabi,
Yung babae mong, yun, hindi siya ang akala mo. Hindi siya para sa mundo natin. Isa siyang bangkilan.
Nagwala siya. Tumakbo. At bago pa ako makasagot, isang itim na anino ang sumulpot mula sa dilim. Isang iglap lang, pinunit nito si Carlo. Wala nang natira kundi bungo. At sa dilim ng gabi, sa likod ng poste ng kuryente, may aninong babae, nakaputi, duguan, at may mata ng halimaw. Matapos ang insidenteng iyon kay Carlo, hindi na ako mapakali. Kahit gaano pa ako kayaman, kahit gaano pa kalinis ang bahay, ramdam ko ang bigat sa dibdib ko tuwing lumalapit si Rosa. Ang mga halik niya'y nananatiling matamis. Ang yakap niya'y laging mainit. Pero sa tuwing pinipikit ko ang mata ko, nakikita ko ang anino niya. Nakahawak sa duguang bungo ni Carlo. At isang gabi, hindi ko na napigilang magtanong. "Rosa, anong klaseng nilalang ka ba talaga?" Tahimik lang siya. Tumayo siya mula sa kama. Hubot-hubad. Ang katawan niyang parang nililok ng Diyos ay kasing puti ng buwan. Lumapit siya sa bintana at tumingin sa labas.
Hindi mo pa rin naiintindihan, Noel? Ako ang nagligtas sa'yo, oo. Pero ako rin ang dahilan ng pagkawasak ng pamilihang iyon.
Lumapit ako sa kanya, dahan-dahan. Bakit?
Dahil hindi nila dapat ako ginising. Ang bawat bangkilan ay binabantayan ng kasunduan. Nakabaon kami para sa mga sinaunang angkan, para sa mga orasyon at ritual na matagal nang kinalimutan ng tao. Hindi ako hayop para iparada. Hindi ako regalo. At hindi ako swerte. Ako ay sumpa. Pero ikaw, Noel, Ikaw lang ang tumingin sa akin at hindi natakot. Hindi ka tumakbo. Hindi mo ako binenta. Pinili mo akong protektahan kahit hindi mo ako kilala.
Tumingin siya sa akin. Sa unang pagkakataon, may luha sa mata niya.
Kaya ikaw na ang pipili. Iiwan mo ako at mabubuhay ka tulad ng dati. O mananatili ka sa tabi ko, sa dilim ng mundong hindi mo lubos kilala.
Hindi ko alam kung dahil ba sa pagmamahal o sa takot na rin. Pero pinili kong manatili sa kanya. Lumipas ang mga buwan. Tumindi ang tagumpay ko. Lahat ng negosyo ko'y sumibol. Lahat ng utang ko'y nawala. Ang mga taong galit sa akin ay bigla na lang nagkakasakit at namamatay. Hanggang isang gabi habang ako'y nasa opisina, dumating ang isang matandang babae. Kulubot ang balat, kulay abo ang buhok, at may mga mata na parang nakalubog sa itim.
Alam mo ba kung sino talaga ang kasama mo, hijo? Ang asawa mong si Rosa. Hindi siya tao.
Tinitigan ko siya. Alam ko.
Hindi mo alam ang kabuuan. Ang bangkilan ay hindi basta-basta. Hindi siya tulad ng manananggal o wakwak o tiktik. Mas matanda siya, mas tuso. At kung pinakawalan siya sa tamang oras at lugar, siya ay magiging reyna ng kadiliman.
Kinabukasan, sunod-sunod ang balita. Mayroong bangkay sa ilog na walang mata. May buntis sa kabilang bayan na kinuhanan ng laman loob. May kalabaw na kinain ng buhay. Tila bumabalik ang mga nilalang ng gabi. Hindi isa, hindi dalawa, kundi marami. At lahat ng biktima, mga taong dating kliyente ng itim na pamilihan.
Pinagbabayaran nila ang ginawa nila sa akin.
Bulong ni Rosa habang nakasandal sa dibdib ko. Paano mo sila nahanap?
Mula sa dugo mo. Isa-isa silang lumalapit. At natutuntun ko sila sa tuwing lumalapit ka sa kanila.
Napalunok ako. Ako pala ang nagdadala sa kanya sa mga biktima. Isang gabi, habang nakahiga kami sa kama, niyakap ko si Rosa. Sa gitna ng lamig, bulong ko sa kanya. "Rosa, mahal mo ba ako?" Tumingin siya sa akin. Mahaba ang katahimikan.
At kung mahal nga kita, Noel, kaya mo bang mahalin ang isang halimaw?
Hindi ako sumagot.
Dahil sa totoo lang, hindi ko na alam kung ano ang totoo. Pagkalipas ng isang buwan, hindi na lang balita ang mga pagpatay. Isang buong barangay sa Agusan del Sur ang natagpuang walang buhay. Walang bakas ng sapilitang pagpasok. Walang sira sa mga pintuan. Lahat ay namatay habang natutulog, tila inalisan ng kaluluwa. Lumaganap ang takot. Mga tao'y nagsisilikas. Ang simbahan, nagsimulang magsagawa ng dasal tuwing gabi. At isang gabi, habang nakatayo ako sa likod bahay, nakita ko siya. Isang nilalang sa ilalim ng buwan. Si Rosa. Hindi na siya mukhang tao. Ang kanyang balat ay tila ginto na may kumikislap na itim na ugat sa ilalim. Ang buhok niya ay umaalon, parang usok na may liwanag. Ang mga mata niya ay dilaw, pero hindi mata ng tao. Mata ng isang nilalang na matagal nang nakakulong sa dilim. "Rosa!" Tinig ko'y halos pabulong.
Hindi mo na ako kilala?
Tanong niya, sabay ngiti, isang ngiting hindi mo malaman kung masaya o malungkot. "Ikaw pa rin ba yan?"
Hindi ko na rin alam, Noel. Dahil sa pag-ibig mo, nabuo kong muli ang kapangyarihan ko. Pero sa parehong dahilan, hindi ko kayang kitilin ang buhay mo.
Sa loob ng 2 linggo, parang sinumpa ang buong rehiyon. Ang mga negosyante at politikong nakabili ng mga aswang ay isa-isang naglaho. May nakita raw na wakwak sa ibabaw ng City Hall sa General Santos. Isang malakat ang nanibasib ng buong sakahan sa Sultan Kudarat. At isang manananggal ang nakita sa isang rooftop sa Cagayan de Oro, hinahabol ng mga sundalo. Ngunit biglang naglaho. Nagbalik ang lahat ng uri ng aswang na ibinenta sa black market. Wakwak, manananggal, tiktik, bangkilan, sigbin at malakat. At sa kanilang gitna, ang pinuno nila, si Rosa. Huling gabi ko sa mansyon, may nakatanggap akong sulat, walang pangalan, pero pamilyar ang sulat kamay. "Sa huling gabi ng buwan, maghintay ka sa ilalim ng balete. Huwag kang matakot. Huwag kang lumaban." Sumunod ako at doon ko siya muling nakita sa ilalim ng punong sinabi niya sa sulat. "Hindi mo ba ako susugurin?" Tanong ko.
Hindi.
Lumapit siya dahan-dahan.
Dahil minahal kita.
"Pero pinatay mo silang lahat."
Hindi ako ang pumatay. Pinalaya ko lang sila.
At alam kong hindi mo ako kayang patawarin.
Lumapit siya sa akin, hawak niya ang mukha ko.
At ngayon, ito ang huli nating gabi, Noel. Babalik na ako sa kailaliman. Sa mundo kung saan walang araw, walang buwan, walang alaala.
Rosa, pero huli na. Hinalikan niya ako, mahigpit, masakit, punong-puno ng pangungulila. At sa isang iglap, naglaho siya, kasabay ng bugso ng hangin. At isang alingasngas na parang libo-libong aninong gumagapang pabalik sa lupa. Pagmulat ko kinabukasan, mag-isa ako. Tahimik, wala na si Rosa. Pero naiwan sa aking bulsa ang isang piraso ng papel.
Noel, mamahalin pa rin kita kahit hindi mo ako kayang yakapin. Dalhin mo ang pangalan ko sa lupaing hindi ko maaabot.
At mula noon, hindi na ako muling yumaman. Bumalik sa pagiging karaniwan ang buhay ko. Ang bahay ay ibinenta. Ang lupa ay napunta sa ibang tao. Pero gabi-gabi, bago ako matulog, inilalabas ko ang papel at binibigkas ang pangalan niya. Rosa, sabi nila. Ang mga bangkilan ay nilikha mula sa alab ng kidlat at luhang itim ng buwan. Hindi sila alagad ng demonyo, kundi mga bantay ng mga lihim ng mundo. At kapag sila'y ginising ng kasakiman, sila'y nagiging hatol ng langit sa mga makasalanan. Ang black market na iyon sa Mindanao, wala nang nakakaalam kung saan iyon. Wala nang natira. Lahat ng nagpundar nito, wala na. At ako, ako na lang ang nakakaalala ng gabing iyon at ng babaeng bumaligtad sa buong buhay ko. Isang nilalang, isang alamat, isang bangkilan. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like mo na yan at huwag kalimutang mag-subscribe. Gabi-gabi tayong magkasama sa takutan. I-comment mo rin ang pinakanakakatakot na bahagi para sa'yo at baka yan na ang next na kwento natin.